Kumusta mga exotic? Uh, what's up, what's up sa mga viewers natin? Uh, isang spider video na naman po tayo ngayon. Pasensya na po kayo, medyo masingit yung mata ko kasi puyat ako kagabi. Uh, dumuti ako ng panggabi sa ibang building. So, hindi ako makatulog kagabi, kaya ang ginawa ko na lang, may napansin ako may mga gagamba pala doon sa inerihan ko. Ang ginawa ko, nag-spider hunting ako mga ka-exotic. So hindi ko na na-videoan kasi ano eh, cellphone lang dala ko, tsaka ano, mahirap yung area kasi mamaya madulas ako o ano, madisgrasya pa. Kaya ang ginawa ko, huli na lang ako ng huli, tapos ngayon ko ipapakita sa inyo yung mga nahuli ko. So tingnan niyo itong mga nahuli natin, gagambang, mga gagambang ano lang to, gagambang bahay. Gagambang building tawag ko dito. Kasi sa building sila nakatira eh. Nasa sixth floor sila ng building. Kaya hindi sila ordinaryong gagamba kasi kita mo napakataas ng binahay, binahay nila. sixth floor. Hindi kaya ng mga gagambang bahay lang. Kita mo mga bahay, mga second floor, third floor lang pinakamataas. So ito mga exotic yung mga nahuli ko. Marami sila, mga siguro nasa twenty yata rin ito, kulang-kulang twenty piraso na gagambang bahay, gagambang building. So ito mga exotic, tinan nyo. Yun guys, pakita ko sa inyo kung gaano katapang yung mga gagambang bahay na nahuli ko. Ito mga exotic, ito yung payat na malikot mga exotic ko. Payat. Yung gutom na gutom na to eh. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kabilis sumakmal mga exotic. So meron tayo rito pangsakmala natin na ano, patay na nagagamba. Kaya natin kung kakagatin niya agad mga exotic yan, oh. Hindi natin kung kakagatin niya agad. Pero tingin ko kakagat agad to kasi aggressive to kahit gagambang bahay to. Matatapang to mga exotic, gagambang building. Galing sa sixth floor, building ng, ng building, nahuli. Hindi basta-basta. Ayan o, tingnan mo mga exotic oh, tingnan nyo. Ayan o, kita nyo mga exotic oh. Dinakma mga exotic, kita mo. Kita nyo? Dinakma mga exotic, walang, kali, walang paligoy-ligoy. Hindi ordinaryo mga exotic itong mga gagambang nahuhuli ko sa, sa building. Dinakma, kita nyo, walang kapaligoy-ligoy mga exotic, dinakma oh. Kaya tingnan natin kung sasaputan niya yan. Ayan oh. Nananapot to mga exotic at gagambang bahay. Hindi basta-basta itong mga gagambang bahay na to.
Kinagat, oh, walang kawala eh. Oh. Gutom na gutom mga exotic, kita nyo naman. Ayan oh. Diba saputan natin. Bigyan siguro natin sa kanya to kasi payat, ang payat niya na eh. Kaya pa-, pa-, paano makasipsip siya? Wala. Oh. Konti na lang din naman masisipsip niya rito siguro. Kasi puro galamay na lang naman to. Ayan oh. Ayan. Ayan, sinaputan mga exotic, kita nyo. Pero saglit niya lang sinaputan, oh. Binalikan pa oh. Ayan oh. Op. Pero alam niya rin siguro patay na eh. Kaya parang hindi niya na pinapansin. Wala na masyado siguro sa masipsip eh. Ayun, sinasaputan oh. Saputan mga exotic. Oh. <laughs> Wala pang gamot yan mga exotic ha. Hindi ko pa lalagyan ng gamot yan. Sinubukan lang muna natin. Ayan oh. Matapang mga gagambang building. Di gaya ng mga nahuhuli sa bahay-bahay lang na panay ang sapot, panay ang takbo lang ng takbo. Ito sila, ganun din, takbo ng takbo. Pero pag nakakita ng kalaban, sumasakmal din talaga. Ayan oh. Aggressive, may pag-aggressive sila. Ayun. Sana na-enjoy nyo yung clip na yun, na, na munting video na yun. Parang patikim pa lang yan sa mga makikita nyong laban sa susunod, yung mga paglalaban natin, mga nahuli natin. Kita nyo gaano ka-aggressive yan, mga exotic. Ayan, oh. Wala pang gamot yan, ha? Wala pang gamot. Lalo pag nagkagamot, tila, napainom pa natin ng pachamlod to, sigurado to. Babakbak sa, babakbak talaga, babakbak to. Papakita ng magandang laban to. Ayun, thank you. Peace.